Grabe ang astig sa Japan. Uh, Hotel Tokyo. Ito na yun, Hotel Tokyo. Ayun o, Shinjuku. Ito na. Ayun o. High altitude pala yung lakaran dito.
Ginusto mo yan eh, nagpasarap ka eh.
Training ang dating. Mahaba nga yung lakaran. So sabi ko sa kanya, mag-check-in na siya, mag-vendo lang ako. Be, nakausap mo. Look, walang coffee ko seventy-eight. Ano yun? Puro hundred yen lang. Around forty plus pesos each. Nice din. Ang astig dito sa Japan. Uy, gaig. Tapon. Astig lang, laging accessible yung mga ganito. Tapatan lang. Cool. Kala ko, kausap siya kanina pa. Check-in dito, automated din. So after mo confirm yung booking mo, magbibigay sila ng password para dun sa locker. So sa loob ng locker nandun yung mismong room key ninyo. So ganun lang kadali. Astig, di ba? Walang bantay. Here's your room key, ma'am. You may now kiss the bride.